Ayan guys, uh, pauwi na tayo. Galing na tayo sa biyahe. Ah, ah, malapit na tayo guys sa bahay. Magkita-kita na lang tayo mamaya doon. Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan. Welcome back po sa ating munting channel. Magandang araw po Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. Ayan. Uh, for today's video, naririto na naman tayo sa Divisoria. Babiyahe na naman po tayo ulit. Samahan nyo ko guys hanggang sa dulong ng ating video ito. Ayan guys, uh, nandito tayo sa Divisoria. At uh, babiyahe na naman po tayo. Alam nyo guys, napapansin nyo ba na ilang araw din tayo hindi nakapag-upload kasi ilang araw din tayo hindi nakabiyahe. Kaya ito, uh, ngayon pa lang ulit tayo babiyahe. Ah, uh, kaingay. Ah, nagpahinga lang tayo guys ng dalawang araw. Ayan. Bago pa lang sila nagbababa ng mga kalakal guys. Ayan, ah, uh, Sir Jam, mega mega love shout out po. Magandang gabi po sa inyo. Ah, uh, Ma'am Marce, mega love shout out. Ah, uh, Ma'am Anje, mega love shout out po. Ayan, pasensya ka na kaya hindi ako nakapunta sa live stream mo. Ang tagal po kasi natapos yung aking uh, biyahe. Ayan. At uh, sa lahat ng friend natin sa Y T, mega mega love shout out sa pangunguna ni uh, Sir Jam C G family. Ayan. Dito po tayo, babiyahe tayo. Wala pa yung ating sundo guys eh. Abang-abang lang guys. Ayan guys, hanggang ngayon nandito pa rin tayo. Ayan na. Ah, uh, Boss Daryl, mega love shout out. At uh, Boss J M, mega love shout out. Tapos Raul, mega love shout out. At Inday, mega love shout out. Ayan. Ah, hindi ko alam kung babiyahe kayo ngayon. Dito po po tayo sa Divisoria. Ah, nag-aabang pa ng pwedeng ibiyahe. Ayan.
At uh, dito guys, may tumabi na inihaw, iihaw, ihawin na pusit, yung tuyo na pusit. Ayan oh. ten pesos po ang isang tuhog. Ayan. Ayan guys, uh, nakabiyahe tayo sa Kalentong, ah, Mandaluyong. Kararating lang po natin dito guys. Hindi ko hindi ko na po pinakita guys yung uh, pagbiyahe ko. Ang oras po natin ngayon guys, ah uh, eleven eleven ng gabi. Ayan. Andun po yung ating service sa kabilang kalye. Ah, maya-maya siguro guys, pauwi na tayo. Kasi alas onse na, wala na tayo mayahatid nito. Ayan, abang-abang lang guys kasi pauwi na rin tayo maya-maya. Ayan guys, uh, pauwi na tayo. Galing na tayo sa biyahe. Ah, ah, malapit na tayo guys sa bahay. Magkita-kita na lang tayo mamaya doon. Ayun guys, at nandito na tayo sa loob ng bahay. Kararating lang. Ah, hindi po tayo nakabiyahe gaano. Pero nakabiyahe naman isang beses lang. Ayan. Maraming maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. Huwag niyong kalimutan guys na pakishare at pakilike. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, ah, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated sa ating mga bago nating upload na video. Ayan. Maraming maraming salamat po sa nakaabot sa dulo ng ating video ito. Bye bye na.